Baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh. Di ba? May, di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture. Bigyan niyo naman akong time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko, paano ko yan ma-handle? Kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo. Tama po ba? Hindi ko naman masikaso, hindi ko alam kung may nangungupit, hindi ko alam kung ano yung kulang.
Tama, tama, tama.
Every time na pupunta ako dyan, wala, nandiyan na lang kayo. Gusto mo kayo nakaharap na ako sa camera niyo. Pag hindi ka na pagbigyan, galit kayo, sabi niyo masama ugali. Eh, eh nakapokus ako sa tindahan ko.
Tama, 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 tama.
Di ba po sana kung maintindihan niyo ako? Naiintindihan ko po kayo, sa tayo po, salamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga konti pang-unawa niyo. Yung effort yung napunta tayo mo picture. Pero kasi nga, kung sa camera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano ng tindahan ko? Sige nga. Di ba? Yun lang naman yun, hindi naman siguro mahirap makiusap. Maggano tayo, magtulungan, magpagsamahan. Kasi hindi naman pwede dyan na lang sa camera niyo, wala na akong magagawa. Kayo, kikita kayo sa vlogging niyo, paano ako, sa tindahan ko. Di ba? Kikita kayo ng reach niyo, kikita kayo sa lahat ng gusto niyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita niyo. Pero sa akin lang naman, bigyan naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagnegosyo po ako eh. Di ba po? Nagnegosyo po ako. Yun lang naman eh. Kasi pag sinabi ko, baka pwede mamaya, at makukulit pa rin kayo. Tapos pag na-video niyo ako may masama akong sabi sa inyo, i-upload niyo para marami ang views niyo. Naging masama ako, di ba? Attitude na, ugali na, lumalabas ang tunay na kulay. Yan yan ang mga upload niyo, di ba? Kasi gusto niyo maraming views para kumita kayo. Pero sana naman maintindihan niyo ako. Yun lang naman yun eh. Di ba tama ba?
Yes, tama. Correct.
Ano lumalabas sa Facebook ngayon pag hindi ko kayo pagbigyan? Lumalabas ang tunay na ugali, di ba tinutulungan, malaki ng ulo. Ngayon, nakikiusap naman ko sa inyo, baka pwede pagbigyan niyo ako para makapagtrabaho. Yun lang naman eh. Katulad ngayon, nandito ko para ako nakakulong. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na ako makapagtrabaho. Yun lang naman yun eh.
Ano, para siya nasa preso na eh.
Ngayon, takot ako ay kasi kasuhin ko yung mga kulang dyan, yung tao, nandiyan ako sa kusina. Hindi ko magawa kasi nandiyan kayo. Gusto niyo sa kamera na lang kayo lagi. Yun lang naman eh. Nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture. Pero bigyan naman ako ng oras para makapagtrabaho. Yun lang naman yun eh. Wow. Maraming salamat.